<clears throat> Dito sa Lagro, di na nawawala talaga yung traffic dito. Lalo na yung papasok na yan. Yan, yung kakananan ko. Kasi dapat itong intersection na to, dapat di nawawalan ng ano, ng enforcer. Kaya lang yung mga enforcer, lalo na pagka rush hour, nawawala dyan. Dapat pagka rush hour, nandyan sila kasi yun yung time na maraming sasakyan eh. Kaya yung traffic dyan, lagi di nawawala. Mga enforcer nagtatago. Pambihira talaga. Kaya yung mga sasakyan dyan, yung papasok, palabas, pagalingan, pagalingang lumusot, pagalingang driver, di ba? So dapat ano, alam ng mga enforcer yan kung anong oras nagbe-build up, anong oras nag-ano. Pero alam kong alam nila yun eh. Pero siguro, pero di naman mainit dun eh kasi nasa ilalim sila eh. Wala, mga tamad lang siguro. Sayang yung mga pinapasahod sa kanila. Di ba guys?